Ha?
Sila nagkakasundo.
Sila lang yun doon sa probinsya.
Hindi sila nagkakasundo?
Hmm.
Nagambala ba kita, tay? Hindi naman. Ikaw ang lumapit eh.
Sabihin mo na sa akin lahat pa.
Inatake ba ito? Hirap huminga eh.
Hindi ko pa alam kasi na doon sa kanila nakatira.
Inatake ka ba? Sige.
Sabihin mo na lahat para masabi ko sa kanila.
Magkasundo kayo.
Hindi nga sa akin ang problema. Nandoon sa dalawa.
Hindi ba sila nagkakasundo?
Hindi.
Kasi po, yung isa kong kapatid na lalaki, ang gusto niya yung lupa, ang kinina.
Sino-sino po ang kasama mo? Diyan.
Ako, ako lang dito sa Masya.
Ito po ang spirit. Sino-sino ang kasama mo?
Pan, pan, pan.
Tay, ikaw lang ba? May kasama ka pang iba? Ha? May kasama ka pang iba dyan?
Wala.
Ikaw lang ang gumagabay sa kanila?
Oh.
Ang anong gusto mo sa kanila? Magkasundo?
Oh.
Ba't kayo nag-away, te?
Hindi naman po ako yung kaaway talaga. Yung mga kapatid ko doon sa probinsya. Nagkakagulo sila sa lupa. Eh ako ayaw ko na nga ng ano dahil may karanasan ako dyan. Sabi ko ng gano'n na.
Mm.
Kaya yung tiyuhin natin na massacre na dahil sa mana. Kaya ako ayaw ko makialam sa lupa.
Okay. Sige. Gusto mo na bang tumawid?
Yung iba kong kapatid, ano.
Tutulungan kitang makatawid ka?
Oh.
Para maging payapa ng espiritu mo?
Sige na, umano ka na, bayaan mo na sila.
Ha?
Oh.
Anong kulay ng espiritu mo? Puti o itim? Puti ka?
Oh.
Patatawirin kita? Ha?
Sige na, payag na.
Paalam ka na. Paalam na kayo, te. Paalam na kayo. Naririnig pa kayo niyan habang andito yan.
Sige na pa. May mga isip na yan, mga yan. Basta ako, ayaw ko talaga.
Sige po, paalam ka na dyan.
<laughs>
Mabigat ba para sa'yo tumawid?
Basta magkasundo sila.
Hmm.
Sa akin, walang problema yung mga nandoon.
Wala ka nang sasabihin sa anak mo?
Wala.
Yung iba mo nga anak, may anak pa ba dito yan? Wala.
Nasa ano po, Alabang.
Apo po, apo.
Ito, apo, siya, apo. Tapos itong dalawa.
Kilala niya ba sila?
Opo.
Paalam na po kayo para kuwan.
Alam mo daw kayo kay ano niya.
Si Janice, matigas yung ulo.
<laughs>
Ha?
Si Janice,
Ito po yun, ito.
Janice? Janice, magpaalam ka na sa kanya. Patatawin ko na ito.
paborito ko.
Yung Janice?
Di pa sana pinag-aaway-awayan nila kung maluwang na lupa, ikapiragot na lupa eh.
Nako, hindi mo madadala ang lupa na yan. Ang pagkakaisa kasi kasaysayan niya, pagkakaisa ng pamilya.
Namatay ka, hindi ka naman ma, ano,
Pag nagsumikap ka at umandang buhay mo, mabigit pa sa lupa ang mabibili mo.
hindi na po talaga.
Nako. Ano, tatawid ka na po, ha?
Oo.
Sino yung isa? Kilala mo yung nakaputi?
Asawa ko.
Ha?
Asawa ko.
Andyan na ba siya?
Sasabi ko.
Ha? Papapaanoin ko ba yan?
Wala dito yung asawa niya.
Papasukin o patatawirin?
Wala.
Eh,
Sasama ko na.
o nga eh. Ba't andito ang espiritu niyan?
Basta namin sila.
Ah, di, huwag mo susunduin. Buhay pa ba yan?
Patay na po si mama.
Ay, andyan eh. Kasama niya eh.
Eh, masama din ang loob niya kasi gusto niya sa probinsya siya ay inumin.
Asawa mo yan yung nakaputing? Ha?
Oo.
Eh, mahal magpauwi ng probinsya.
Sige, sama na kayong tatawid ha.
Kaya ang sabi ko, pag ano, sa twenty twenty-six ka namin siya iuwi.
Sige, tinatawag kita. Pasok sa katawan. Ano pangalan mo? Pangalan mo? Ha?
Ah, Toya.
Tuyang?
Ah, oo.
Ikaw yan? Mga anak mo, andito anak mo to? Ano pangalan ng anak mo kung ikaw yan?
Oo. Janita.
Okay, sige. Patatawirin ko kayo parehas ha.
Oo.
Sige. Magdadasal kita. Tatawag tayo magsusundo sa'yo. Sa sagisag ng krus ni Jesus na nagsisimbolo ng pag-ibig sa sanlibutan. Dumanak ang kanyang dugo sa krus ng Kalbaryo upang lahat ay mababaktasan at mapatawad sa kanilang pagkakasala.
Wala nang kakausapin yung dalawa. Wala nang yayain mag-swimming.
San Miguel Arcangel, Prinsipe ng Arcangel, sukbo ng langit, unang ministro ng Diyos Ama.
Ano, ano pag may ano, ma, wala, ano, punta tayo doon. Kaya umalis.
Tulungan ako na utusan ng mga arkangeles na nagkakatipon sa kalulatian upang makatawid ang kaluluwang ito.
Pero kahit pag pinupuntahan nila sa cemetery, kinakausap nila.
May liwanag na?
Pati mga apo ko eh,
Meron.
Meron na?
Meron.
pupuntahan doon.
May nagsusundo na sa'yo?
Tawag niya kay sa tatay ko eh, Lolo Pogi.
Ilan sila?
Lolo Pogi, kain tayo.
Ilan ang bumaba? Meron pa yan. O, ilan na sila? Ilan na sila?
Isa.
Isa lang ang sumundo sa inyo? Maliwanag na masyado?
Hindi.
Maliwanag na?
Hindi.
Sasama kayo, ha?
Oh.
Yan, sinusundo na kayo? Sige. Pag sabi labas, labas katawan, ha? Balik sa katawan. Pangalan mo.
Jingjing.
Hindi kasi Tuyang.
Hindi.
<laughs> Alam nangyari sa'yo?
Naririnig ko.
Naririnig mo, may nagsasalita sa katawan mo. Kasi siya?